Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ng mga M Cs kung dapat bang ibalik si Badang sa mundo ng battle rap at ang pinagdaanan ni A K T A sa mga nagdaan taon. So tara! Isa nga si A K T A sa inaabangan ng mga battle rap fans dahil sa pagbabalik niya mula sa pagiging Nico, ngayon ay isa na siyang A K T A. Marami ang humahanga sa pagiging prangka niya sa kanyang mga battles. Matapos nga ang laban niya kay Poison thirteen, ay dito nga nagsimulang pumutok ang pangalang A K T A sa mundo ng battle rap.
And I just have to do this only for the sake of my beloved fan base. I don't even care anymore if this league is into its last days. Ako mismo, ayoko nang magstay because for me, this is a whack place. The practice is very unhealthy para sa aking mental space. I'm into inner peace already at ayoko na sanang mag-produce pa ng hate. But every time I see these stupid M Cs, hindi ako ma-relate.
Pero bago pala ito mangyari, meron muna siyang madilim na pinagdaanan. At ito nga ibinahagi niya sa kanyang video para pulutan ng aral at iparating na hanggat may buhay, may pag-asa.
Gusto ko lang sabihin na kahapon, ang saya ko kasi ito, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Yung memories ko. Five years ago. Five years ago. Ito ako, five years ago. Yes. Look at that face. From now. Sino nag-aakalang makakabalik pa? Ah, yung recovery. Three years. Three years ago yan eh. Ito yung ano eh, parang pinipilit maging masama dahil bumabattle. Is, nung nawala ako sa battle rap, ay yun. I came back. Naalala ko nung itsura ko to. Ano ba, ano bang mga pin, ano bang mga plano ko sa buhay nun? Wala. Ang uh, gusto ko lang ng mga panahon na ganito itsura ko is madeds. Take all the drugs, ma-overdose. Kasi wala nang hope. Yeah. Ito yun. Pero malayo na ako dyan. <sighs> Buti na lang. Buti na lang mas pinili kong ibigin ang aking sarili. Mas pinili kong piliin ang mga bagay na magpapasaya sa akin. Kaya nandito ako ngayon. Humihinga pa rin at nakakapagsalita sa inyong harapan. Yung mga panahon na yun, Wala. Wala akong kayang bilhin. Kahit bagong brief, hindi ko kayang bumili. Pero ngayon, mas napakasarap na mabuhay. Kahapon, kumain kami ng masarap na pagkain ng aking misis kasama ang aking utol at napag-uusapan namin yung, yan, yung lumang ako, yung lumang Nico Nachor na hindi na alam kung ano yung gagawin sa buhay ng mga panahon na yun. At yun, nagkaroon ako ng panahon kahapon para mag-reflect at magpasalamat dahil I'm still here. May pag-asa. So, yun. Anong ginawa ko para magawa yung mga ganong bagay? Hindi ako natakot sumugal. Kaya ngayon, ako ay susugal. Ayan. Siyempre, alam nyo naman, nananalo tayo nung nakaraan.
Sa kabilang balita naman, dahil nga sa pangbabash ni Badang kay Glock nine, umani siya ng iba't ibang negatibong komento at tatanggal pa nga sa liga ng P S P. Dahil dito pumutok ang issue kung makatarungan nga bang tanggalin si Badang sa P S P. At ito ang ilan sa mga pahayag ng mga idol nating M Cs.
Kita nyo naman. Sabi dito, ah, Sir Deo, ano masasabi mo sa dapat daw ibalik si Badang sa Battle Rap Scene? Pabor ka ba o salamat sa sagot na ay. Ah, ito, ah, ito, ah, ito, ah, ito, ito pag-usapan natin 'yan habang habang di pa tayo naglalaro. Ah, ah, mabait naman si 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 Badang. Ma- mabait naman, mabait naman. Mabait naman talaga siya. Okay. Ah, siguro baka sa stage lang 'yon or something na uh, dala siya ng kanyang ng kanyang ano, kanyang sarili. Kaya lang eh hindi na natin sakop 'yon kung ano man yung gusto niyang i- i-promote sa buhay niya. Kung gusto niya ng mga ganong style, eh nasa kanya 'yon. Eh syempre may mga may mga natatapakan tayong mga mga hindi lang naman mga ma, ibang tao, marami tayong natatapakan, organizer, mga ganyan. Syempre, eh yun talaga eh. May mga ganong mga pangyayari sa buhay eh, na hindi natin. Syempre, gusto natin, kapatid naman natin yan sa battle rap. Ay, ang problema nga lang, eh, siguro may mga natatapakan siyang mga tao. Yun lang naman. Yun lang naman. Kung makabalik siya, hopefully, di makabalik siya. Kung di naman siya makabalik, eh, uh, hintay ulit ng panahon. O, oh, twenty years. <laughs> Charot, charot. Ayan, ayan, ayan.
Anong masasabi mo sa dapat daw ibalik si Badang sa battle rap scene?
Marami.
Pabor ka ba dito? Salamat sa sagot. Naman!
Yun ang sinasabi ko sa inyo, kung may old gods, may mga hindi nangangalawang. Lagi siyang nasa prime. So, isa siyang primordials. <laughs>
Anong reaction mo sa pagtanggal ng... Ano yun? Nawala, nawala yung mga comment yun ng P S P kay Badang. Hindi makatarungan yung pagtanggal kay Badang. Para sa akin, hindi makatarungan. <laughs> Ang sarap kaya makapanood ng Badang, di ba? Lalo na kung ano, yung... Sana lang talaga hindi na siya mag-focus dun sa mga seryoso-seryoso niyang sinasabi. At mag, mas mag-focus na lang siya talaga sa pangingingkoy. Kasi nandun talaga eh, nandun yung karakter niya eh. Parang pag nangingkoy na siya, pwede siya maging unbeatable eh. Yung, parang ginagawa ni Saito, di ba? Ganun, ganun.
Ano masasabi mo sa dapat daw ibalik si Badang sa battle scene? Pabor ka ba dito? Sa totoo lang,
Jack, double. Spade, heart, four times. Ace, times.
wala akong
Heart,
wala akong pake. Bahala kayo. Kung ano yung, kung ano yung trip nyo. Wala, dito lang.
double.
Ibang ano, bahala siya. Basta ako, okay lang ako dito sa ginagawa ko. Bahala sila doon.
So kayo ba, anong masasabi niyo sa pahayag ng mga M Cs? Kung kayo ba ang tatanungin, dapat pa bang ibalik si Badang sa battle rap scene? Kung ano man ang saloobin mo ay comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Si Tito Badang, kakaibang talent niya. Tangina, ano, buhay ka pa? Pulsuhan niyo, baka patay na. Kaya wag mo ako maliitin. Dahil ako'y naghahanda na rin. Maliit na bagay, talent na tunay, kahit kailan hindi ka makakasabay. Mga paa mo ngayon nasa hukay. Good luck sa karir mo, goodbye.